Oh, for today's video, mga Kaigmat, oh.
Grabe.
Tingnan nyo, mga kaigmat, oh, ang pamalakasan natin, kuya, oh. Ah. Oh, ganito lang mo abre ng ano, kutsara, oh. Hala, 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 hala. Eh, shout out diay sa atong kuya na pangmalakasan, no. Ta, si Oscar. Kanana diri sa baba. Nakabahar na sa bukid. <laughs> Ito, mga kaigmat, oh. Yawas. Galinga mo abri kutsara oy. Ganyan lang mo abri kutsara.
Open can kana.
Yawas.
Hard open can ha.
Oh, yawas.
Kutsara.
Tingnan nyo, ganyan lang mo.
Baga man yun, di bikas di.
Oh, ganyan lang mo abri kutsara, guys. Mga kaigmat, oh. Tingnan nyo mabuti, mga kaigmat, oh.
Mga basher.
Lo! Anong masasabi niyo, mga basher? Oh.
Bije, bije.
<laughs> Video, oh, naka-video na yan, naka-video.
Legit, legit na, legit.
Oh, legit. Parang tinamaan ka na ng Red Horse, bay.
<laughs> Pa eh, surrender naman kutsara.
Parang nababali ng kutsara ngayon, mga kaigmat. Tingnan niyo, mga kaigmat, oh, malakasan natin mga mabrihay nag ano. No?
Ganito na mga abri og kuan, not open can.
Open can. Ganyan pala.
Kuta, boy.
Loh, wa man natiwas. Wah.
Ihuho na na, boy.
Wa man natiwas, ni surrender. <laughs> Ni surrender.
Kuta na, boy, ihuho.
Ayan. Oh, no. La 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 la. Yan. Oh. Shout out di John Kidlat, oh. Ganyan lang mo ano mo tus up. Nakita na gina ko ba? Nakita na gina ko iyang vlog ba na mo tus up one hand. One hand. Oh no. Basta dai makainom ni mo one hand na dai tus up, no. <laughs> Si Manong Sisi. So si Manong Sisi, shout out ni ano Oscar yang vlogs.
Oscar.
Okay, thank you so much sa ating pagpapanood. No, ipopost natin mamaya. Sige, bye-bye, mga kaigmat.